Good morning! Magandang umaga sa inyo lahat, mga brothers and sisters. Ito yung ating uh, na-trim na mga palong last time. Tingnan nyo guys, oh. So, magagaling na sila. Stag na stag na yung dating, oh. Although mga ano to, mga local banded. W P C local banded. Yan. Pungos. Pungos ng The Professional. Yan. Ganda. So, siguro next week spar natin itong mga to. Mga binatang binata na yung mga stags natin. Yan. Yan yung mga tayo nila, oh. Ganda ng pungos ni The Professional. Ngayon guys, mag-aayos tayo ng mga talian. Meron pa tayong mga naiiwan ng mga local banded sa range. Sobrang lalaki na. So kailangan na natin i-harvest. Puro local banded na to halos. Oh, bata natin, oh. Ano, Bong?
Hello.
Kaway ka muna.
Okay lang.
Yan, mga local banded. Uh, going seven months. Maganda. Maganda ng mga gray natin. Ito pa pala isang uh, na-trim na red. Yan, ganda. Sa isang araw, next video natin, i magpapakita tayo ng uh, pagtitrim naman, no, ng mga ating uh, battle stags. Pagtitrim ng balahibo sa sa may puwitan nila para yung mga yung mga ipot hindi naiipon doon sa may balahibo ng sa may puwitan. Magaling mag-trim si ano, si The Professional guys. Papakita namin sa inyo yung pagtitrim niya. Ang problema natin minsan na uh, hindi maselan si ano eh, si uh, si Meta at si YouTube. Yan.
Medyo naulan dito ngayon sa farm. Kaya medyo basa. Ikot-ikot lang tayo ng konti dito bago mag uh, sila nag-aayos na sila ng talian doon sa may dulo. Yan natin mga white kelso na local banded. Ganda, sarap ng uh, umaga. Ikot-ikot ka lang sa farm. Lalo maraming stags. Ito bagong huli na Gilmore cross sa Melsim Black. Ganda rin, no? Batang bata, straight comb. Yan. Gandang lalakad. Ito uh, kapatid niya, pero yellow legged to. Ganda na size nila. Ito pa yung isang uh, black natin. P-comb naman. Mga bagong tali to, guys. Ito naman yung linyada ng mga gray. Nakaporma na. Marami ng uh, kailangan pungusan dito. Guwapo. Sarap ng esparto. Kaya lang uh, siguro pag nag-araw na, mga next week. Yan, puro gray, oh. Ang ganda. Ito pa isang magandang gray, oh.
Tama-tama yung station niya. Wow. Meron tayong straight comb na gray. Ang dami mga ganda guys. Oh. So sulit yung pagod, yung panahon, yung pera. Huwag lang tayo maunahan ng kasosyo natin. Marami tayong kasosyo sa farm eh. Ito pa isang green na maganda oh. Daming maganda guys oh. Mga bata pa, kita nyo na yung uh, quality. So imagine nyo mga one two months, lalo pang lalaki sila, gaganda yung balahibo, gaganda yung forma, so quality. <clears throat> Mga red natin oh. Mga red natin, mga five K cross to, machine, Kelso. Maganda rin oh. Yan. So kung mapasyal kayo dito sa farm, welcome kayo. Makita nyo yung ating uh, mga stags. Ito yung dalawa nating pogi na masisipag na kasama dito sa farm. Nililinis nila yung mga... Actually marami pang tipi rito na hindi pa nalilinis. So mamaya magtatali kami rito galing sa hardening fence natin, and then yung mga nasa range natin, huhulihin naman natin, lalagay natin dun sa hardening fence. Punong-puno na yung angko natin, no? Pa isang magandang gray.
Tingnan nyo guys, ang tayo niya, no? Ganda, ganda station. Pupungusan na rin natin to. Ito naman, mga whites. Ganda oh, guys. Kasmina white. Yan, puro whites dito. Mga bagong tali. Medyo mailap pa, pero sanay naman na sa talian. Mga batang bata to. Yan. Okay guys. Ah, trabaho muna, i assist ko lang itong mga kasama natin dito nang nag-aayos ng mga talian natin. Kita-kita kita-kita tayo sa next video. Maraming salamat. Mabuhay po tayong lahat. Bye bye.